Nagulat ako dito sa nakita ko. Akala ko merong rally dito sa loob ng Nike Factory Outlet, idol. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung tao na nagsisiksikan sa loob, tol, no? Bakit kaya? Anong meron dito, tol? Check nga natin. Eto, oh, yan, oh, nagkukumpulan sila. Kaya pala, buy two, get two ang promo ng Nike ngayon. Ayan, oh, sa lahat, sapatos, apparel, at lahat ng makikita mo dito, tol. Kaya, wag na natin patagalin. Check na natin. Tara, let's go.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Acienda Silang Cavite. Particularly puntahan natin tong Nike Factory Outlet Store, idol. And dito, grabe, napaka-solid ng kanilang promo ngayon. Dinagsa ng tao, napakadaming tao sa loob. Buy two, take two, idol, no? Bago yung sa promo ngayon, check natin sa loob, tol. Pero bago ang lahat, napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Check na natin tong Nike Factory. Let's do this.
Pasukin na natin tong Nike Factory. Dito lang yan sa Acienda Designer Outlet, Silang Cavite, idol. At nagulat ako sa dami ng tao ngayon na nandito. Ano ba ang meron dito ngayon, tol? Ba't nagsisiksikan ang mga tao dito? Kala ko may rally. Yan, oh. Grabe yan. No, makikisiksik na lang tayo dyan at check natin kung anong meron. Buy two, get two, idol, no? Ayun, until October 9 pa. So may mga ilang araw ka pa para pumunta dito, idol, pag napanood mo tong video. So based on retail price, no, dalawang SRP price, yun, bili ka ng dalawa, then makakaget ka ng dalawa pang pair, no? Basically, parang ganun lang yun, parang naging 50% off. Ang pinagkaiba lang dito is dalawang pair dapat ang bibilin mo, no? Unlike sa buy one take one, pwede isa, no? Parang ngayon 50% off lang. Parang ganun din to. Mas makakatipid ka rin kung ganun ang promo nila. No? Ayain mo yung mga barkada mo, pamilya mo. Yan, tol. Okay? 4-2, yan. Pinapakita ko yung mga presyuhan nila dyan, idol. No? Check nyo naman, tol. No? GT Cut. Pwede rin single dyan. Isa lang bibili mo yan, 1,895. Okay? Pero, ayun nga. Sayang yung promo, no? Solid yun, no? So, 4,900. Oh, ito yung KD, oh. KD3, 4,795, oh. Buy two, get two. Napaka-solid niyan, idol, no? Huwag mong pakakawalan yung ganitong promo ng Nike. So, ang dami dyan, idol. I think mga reseller nandyan na rin, nakikisiksik. Tignan mo naman, tol, oh. Halos di na magkandamayaw ang tao dito ngayon sa Nike, no? O, ito yung ganitong klaseng sapatos, no? Lifestyle sneakers. Yan, 5195, buy two, get two, no? Lahat na makikita mo dito, buy two, get two, idol. Mga pa-apparels, mga pa-bag, socks, caps, yan, lahat na nandito, tol.
No? Okay, no? Napakaangas niyan, tol, oh. Yung Air Max na yan, tol, solid. Oh, eto. Ayan pa, no? Uy, panalo to, idol, oh. 5,000 sa buy 2 get 2, tol, no? Oh, eto pa. Lifestyle sneakers na pangharabas mo, idol, no? Ayan, no? Pwede yung isa, 2195, 3,000 plus naman. Pag buy 2 get 2 and 3,400. Yan. Baka magtanong ka pa kung legit yan, no? Peke. Ay, grabe ka naman. Parang wala ka nang kaalam-alam sa sapatos niyan, tol. Pag ganyan, no? Huwag tayo magtanga-tangahan at magbobobobohan, no? Kaya tayo minamanipula ng mga politiko, eh, no? Yan, no? Baguhin mo yung mindset mo. Nasa Nike store tayo, idol. Baka makakita ako sa comment section na legit po ba yan? Class A po ba yan? O peke po ba yan? Grabe kayo. <laughs> Ito yung mga LeBron, idol. Check nyo, no? Nagpa-flash naman sa screen yung mga presyo. Ayan, no? Based on retail price tayo, ha. Ayan, 9.8 buy 2 get 2. Oh. Ayan, no? Yung dating mamahal, ang mumura na ngayon, tol, no? Ayan yung presyo, oh. Oh. Oh, ito yung Pearl. Ganda rin nito, tol. Panalo, no? Oh, 10,000 SRP. So, parang basically, naging 5,000 na lang to sa buy 2 get 2, no? Okay. Suwabe. Uy, nakakita ako dito, idol, yung sa Basti Brody, no? 7,000 plus. Before, dami natin binibentang ganito. Ang ganda naman kasi, tol. Tingnan mo naman. May pa-elephant skin ka pa dyan, no? 7,395 naman, this one. Ayan. Kay Giannis, idol. Oh, pwede isa ha, pwede ka isang bumili. Pero yun, naka-less lang, naka-sale lang. Pero sulit kasi ang buy 2 get 2 dito. Para ka naka 50% lang din, di ba? O, ayan, oh, 7,300 para sa sapatos ni Greek Freak. Jordan 1 Take 5. Ayan, no. Kay Westbrook to, idol, ha. Okay, no? Ayan, no. Ano pa yung nandito? Jordan Zoom. Ayan. Ang gaganda, idol, no? Ito. Oh. 4,900 pag isa. Ayan, 5,900 naman pag buy 2 get 2, idol. 4,800. Ito, pag sale price. Oh, pwede na. Kahit isa lang bilhin mo dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakalagay na. Buy 2 get 2. Ayan, yung mga pang-running naman, idol. Gaganda naman nito. Oh. Oh, ito pa. Another running shoes. Napakaangas, napaka-solid, di ba? Ayan, oh. 3,995 sa buy 2 get 2. Retail price, ha. Ito yung Metcon, no? Na pang training, tol. Suwabe rin, no? Oh, 7,000 plus yun. Oh, ito, another pang training shoes to, tol, ha. Oh.
4,495, buy 2 get 2. O, basically, lahat ng makikita talaga is buy 2 get 2. Ayan yung Kobe, idol, oh. Ang angas niyan, no? Magkano to? Nasa 12 million, idol. Pero kasama yan, buy 2 get 2. So, isipin mo na lang, kung nasa 24,000, gusto mo ng apat na Kobe, 24,000 lang magagastos mo. Mura na yan, tol. No? Legit yan eh. Yung talaga presyo. Nakatipid ka pa. To, Luka. Yan. Almost triple white. Meron Giannis ulit. Oh, 4-2. Itong immortality niya, idol. Oh. 8,000. Apat na sapatos ka na. Saan ka pa? O yan, 10,000. Yung mga GT na ganito, idol. GT 03. Yan, dampot lang tayo ng dampot kung ano mapapakita natin dyan, idol, no? Lahat yan is nakakasama sa promo until October 9. Buy 2 get 2 dito lang yan sa Nike Factory, Hacienda. Designer, di ba? Ayan, no? 4-7, no? GT Cut Cross. Oh. Medyo may pagka-loud yung colorway pero ayos na ayos. 6,195 retail price. 2,300 pag sale. Ito namang sapatos na to, mura na lang. Kung gusto mo isa lang, oh, pwede naman, tol. Nakaless na mga 30, 20, yan, mga ganyan. Oh, ito pa isa, oh. Suwabe, no? Idol, no? So, dami na mamakyaw talaga dito, tol, oh. Ayan, tignan mo naman. Di ko alam kung saan ko na isisiksik yung sarili ko dyan. <laughs> Eto, oh, Nike Tanjun, magkano? 3,495. Oh, buy 2 get 2. 7,000, apat na yung sapatos mo. Ganun ba? Tama. Oh, 5,495 naman. Oh, eto mga ganitong klaseng shoes. Ganda. May air sole pa. 7,800. Idol, no? Oh, eto. Yung mga ganitong Air Force One. Ganda ng colorway. Parang kala mo Travis Scott, tol, eh, oh. Oh, 6,995 buy 2 get 2 yan, tol. Oh, yung Composite, idol, ni Penny Hardaway, tama ba? Ganda nito, oh. Oh. Ano naman yung sapatos na yan, idol, no? Suwabing suwabe, no? Classic. Oh, itong 8-3 Pegasus. Oh, yan. Ganitong klaseng sapatos. Eh, tignan mo yung namamakyaw, idol, oh. Buy 2 get 2, eh. So, talagang mamamakyaw ka na. Di ba? Oh, ito yung mga Nike Waffle, meron din dito. 3,345 sa SRP. Buy 2 get 2 yun, ha. Ito, 2,500 pwede solo. Ayan.
Ito, 3,195 sa sale. Ayan, dami talaga sapatos dito, tol, no? Kung di ko mapapakita, basta pumunta ka dito. Matik, di ka masisiro dyan, tol, no? Isa sa mga biggest Nike factory dito sa Pinas yan. Ito po, yung Flight. Nike Flight Legacy, idol, oh. 499, buy 2 get 2. Pag isa, gusto mo, 3,195 lang. O, ito pa. Mga pangharabas mo. Di ba? 4,095 lang sa buy 2 get 2. O, ito, ganda rin, oh. Bread's colorway yan, idol. Iya. <laughs> Panalo, di ba? Oh, tignan mo naman, ayan, oh. Compute sila ng compute, eh. Talagang baba na ng presyo, tol, no? Oh. Tignan mo naman, oh. Ayan, dito sa section na yan, ayan, meron din mga buy, ayan, buy 2 get 2 lahat. Clearance sale dyan, pero based on retail price talaga, no? Okay, eto pa. Isa mga running shoes naman to, idol. Oh, suwabe yan, ha. 7,300 tayo magbe-base ng buy 2 get 2. O, another running. Ito, simpleng-simple white and black combi. Ayun, no? 2,095 sa buy 2 get 2, idol. Siksik pa tayo dyan. Dito naman, sa harapan pa lang, may makikita ka na talaga agad, eh, oh. Buy 2 get 2, nakalapag na, tol, eh. Meron dito 70% off naman dyan sa section na yan. Ayan, no. Check nyo, pagpasok nyo, makikita nyo agad dyan, naka 70 off na. May Jayson Tatum dito. Up to, ha, hindi naman lahat. No? So, yun, no. So, yung JT na ganitong colorway, naka-sale na yan. O, another Jordan basketball shoes na naka-sale, tol. Ayan. O, 4,500 sale, ngayon 6,000 sa buy 2 get 2 nila. 6,195. Okay. O, stay loyal na Jordan. Dami, tol, no? Okay, 7,400. Ito, ganda ng colorway, no? It reminds me of LeBron James na ganitong sapatos sinusuot niya before. Okay. Ayan, tol, oh. Ay. Ganda. Siyempre, Jordan shoes, solid yan, tol, no? Oh, ayan, namamakyaw. <laughs> Ang dami. Okay. Tingnan mo naman, no? Ito, yung mga slides. Naghanap ng slides. Ito, napagbigyan ko na yun. 3, 2, 3. Buy 2, get 2. Pero pwedeng isa, nasa 1,9. Yan. Okay. Ayan yung mga slides. Yung may air sole to, no? Ayan, no? 2, 3, buy 2, get 2, idol.
Suwabe lang, no? Ayan, no? Piliin nyo na lang. May mga namamakyaw na din, eh. Ito, another slides, 2,595 sa buy 2 get 2, 2,1 naman sa pag-isa lang na sale price. Dadagsain to, tol, no? Grabe naman kasi, no? Ito yung isa pa, oh. Oh, ganda ng colorway nito. Magkano presyo? Nasa 2,000 ngayon, 1,995. Ayan, tol, oh. <laughs> Grabe, no? Daming sapatos niyan, tol. Nandito, parang nandito lahat ng tao, eh. Talagang dinagsa, dinayo, tol. Ayan, no? Tingnan mo naman. Patong-patong na yung mga pinamimili nila. Oh. Oh, ito pa. Nike Flex. Okay, maximize natin yung video natin. 5,795 sa buy 2 get 2, idol. Hindi ka na malilito dyan. Simpleng-simple lang naman ang computation ng buy 2 get 2. No? Basta based on retail price. Okay? Okay, ito pa, oh. 2,095, 2,400. Pag isa lang gusto mo. Ayan, no? O, buy 2 get 2 dito sa mga bags. O, ayan. Belt bag. Magkano siya? 1,195. O, buy 2 get 2. Pag isa, 995 na lang. Ayan. Mga colorway. Ayan. Yung design, same lang naman. Colorway nag-iiba. Ito, medyo mas malaki. Ayan, tol, no? O, 1,795 buy 2 get 2, tol. I guess hanggang dito na lang ang video natin. Ayan. Magbabayad na nga tayo. Let's go.